Morning! Hello guys. Ayan, mag-almusal po tayo ng organic food. <laughs> Nilagang saging na saba. Yan yung ating pong almusal. Parisan natin ng mainit na kape. Ito, mainit na kape. Ito po. At yan po ang ating nabili dito sa may tindahan. Po. Sariling ani daw po nila ito. Yung saging nila, oh. <clears throat> Nabili ko dyan sa tindahan. Apo. At salamat. Yan, mag-almusal po tayo ng saging na saba. Yan guys. Yung aking almusal. Saging na saba. <laughs> Bago magbiyahe. Dahil meron naman tayong i-deliver. Apo. Parcel. As usual, trabaho ulit. Thank you, Lord, sa trabaho na binibigay mo. Napakabuti mo, Lord. <clears throat> Ikaw ang aming great provider. Opo. At ang aming great healer. Yan. At salamat sa pagkain na binigay mo. Ayan, oh. Tibay na to. Apat na nilagang saging na saba. Parisan ng mainit na kape. Ayan. Salamat sa inyong panonood, guys, sa akin pong
Di ba nila ginawa yun?
mga live video. Please follow my page and my YouTube channel. Ayan, may nagtitinda po ng puto. At saka FB Reels. At saka aking TikTok para mapanood nyo po ang aking mga video. Ayan. Nandyan po lahat ng ating mga video sa aking mga social media account. Apat po yan. Kaya thank you. Salamat guys. Yan na uli ang ating almusal. Nilagang saging na saba. Ayan, apat. Matibay na yan. Apat na piraso, saging na saba. Kaya salamat, guys, sa inyong panonood sa aking live video. Ito ang ginamit natin ngayon, si NMAX. Si NMAX ang ginamit natin ngayon kasi <laughs> yan, oh. Medyo nahahassle yung anak ko dun sa luma kong Honda TMX 155, kaya ito muna ginamit natin. <clears throat> Yan, oh. Si Honda Ah, hindi. Yamaha pala to. Yamaha.